Lifestyle check sa mga opisyal ng gobyerno suportado ng mga senador. Aba, pati ba mga senador isa sa ilalim din sa lifestyle check?
Oo nga.
Aris number 28, Brad Raymond Adpaas, please come in. Raymond.
Mayor Mistea, nagpahayag ng suporta ang mga senador sa kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos na magsagawa ng lifestyle check sa lahat ng mga opisyal ng gobyerno. Ngunit para kay Senate Minority Leader Vicente Tito Sotto III, dapat isama ang kanilang mga may bahay. Ayon kay Sotto, maganda itong hakbang ng pamahalaan sa gitna ng isyu ng katiwalian sa mga infrastructure project ng gobyerno. Iginiit naman ni Senador Sherwin Gatchalian na kapag may lifestyle check ay mabubuking kung sino ang mga tiwaling opisyal. Sabi ni Gatchalian, mahalaga na makita kung tumutugma ang kanilang ari-arian sa kanilang sahod sa gobyerno. Sa panig ni Senador Joseph Victor Ejercito, matagal na dapat ginawa ang lifestyle check. Sabi ni Ejercito, tama lamang na gawin ito dahil marami nang sumusobra na magarbo ang lifestyle. May mga district engineer na ang sasakyan ay Lamborghini at Ferrari na tig 50 million pesos at ang relo ay Richard Mille na tig 8 milyon piso.
Wow. Mm-hmm.
Narito si Senador J.B. Ejercito.
I think it's about time, and actually, noon ba yun eh, talagang meron naman dapat na sinusunod na lifestyle, ano, di ba? May etiquette dapat sa gobyerno na hindi dapat maging magarbo, no, sa aking pagkakaalam. And it's about time kasi medyo may mga sumusobra din eh.
Si Senador J.B.
Eh,
Ejercito.
Brad, mayaman daw si Mrs. eh. Ayan.
Oh my gosh.
<laughs> May negosyo si Mrs.
Ayun.
eh.
Kaya
Kayo naman, no? Eh, bawal bang magsuot ng Richard Mille tsaka gumamit ng Ferrari papasok na opisina?
Oo. Mm.
ayun, yun tama yung sabi ni Tito Sen, Mayor.
Mm.
Isama si Mrs. sa lifestyle check.
No, insigod.
<laughs>
Diba, Lakay?
<laughs> Isama si Mrs.
Insigod nga eh.
na imbestigahan din, tanungin din.
Imbestigahan? Oo.
<laughs>
Paano niya daw naparami ang kanyang assets?
Oo.
Aba, oh, maganda nga yun, ano, ha? Para wala nang palusot, ha?
Mm-mm.
Eh, baka sabi, hindi, pamana kay, ano, kay biyenan, ay, kay sa magulang ko, mga ganon.
Oo, no, oo, tama.
Isama yung biyenan. <laughs>
<laughs> Oo nga, hanggang gaano kalalim ang paghuhukay ng kayamanan, Lakay.
Ayan, abangan natin.
Mm-mm.
Okay, nga Rod. <laughs> Maraming salamat, Brad Raymond at Paas.
At bilang dugtong na rin, Mayor at Miss Thea, sa nagpapatuloy na saga tungkol dito sa flood control controversy, sa interpellation kanina ni Tito Sen kay Senador Ping Lacson na nagpapatuloy, ay binanggit ni Senador Ping Lacson na pati yung Philippine Contractors Accreditation Board ay sangkot na din daw sa katiwalian dahil sa accreditation for sale ng mga construction companies na gustong mag-flood control project.
Bakit? Alo? Oh.
Naku.
Magmumula ang pinaka-base daw na halaga ay 2 million pesos kung gusto mong magrehistro at magpa-accredit ng inyong construction company.
Ipapatawag si Attorney Machenzo anang pick-up, Raymond?
Dito siya.
Patatawag din yung PCAB pagdating ng hearing ng Senate Blue Ribbon Committee hinggil sa flood control, Mayor, dahil nagbibigay na din daw sila ng license or accreditation for sale sa mga construction companies.
Wow.
Naku.
Okay nga, Rod. Maraming salamat, Raymond. Naku, Lunes na yan, Raymond, ha? Lunes ang hearing, di ba? Ayan, oo.
Nagdidiskusyon nga dito dahil yun daw hinihingi ni Senator Ping na huwag daw pagsabayin yung Senate Blue Ribbon Committee hearing at budget hearing dahil parehong interesado sila na dumalo sa dalawang pagdinig na ito, kaya't yun ang pinagpag-uusapan pa kung paano magkakaroon ng adjustment yung hearing ng Senate Blue Ribbon Committee.
Oo, oo. Eh, dapat talaga, Raymond, hiwalay yan.
Ito si RH20.
Baka may insertion na naman dyan. <laughs>
<laughs> Bawal na yan.
Baka habang nandun si Senator Ping doon sa Blue Ribbon Committee, maraming i-insert doon sa ano, sa budget hearing.
Oo. Kabila. Mm. Insertion. Mm.
Ayun na nga, Mayor, kaya nakikiusap na huwag daw pagsabayin ito.
Ayan. Okay nga, Rod. Maraming salamat, Raymond.
Ito si RH28 Raymond Adpaz para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Brad Raymond at Paas.